Isang magandang araw po. Meron na kami sa sapa.
Oh, ready po.
Ay, si Michael lumusong na. Michael Tan ng Marinduque.
Sana maraming huli. Ah, gumagalaw ah.
Eh, gumagalaw eh. Gumagalaw yung screen.
Yun. Ah, nagpalag-palag na. Ah. Ah.
Oh.
Ha.
Puro arroyo ah. Puting-puti. Oh. Puro arroyo.
Arroyo.
Guys, dadagang bobo sa bukid. Napakadumi na. Ayaw nyo pang iahon na. Kaya, umararak na. Oh.
Sumap. Oh.
Oh.
Ah, meron.
Puro butarit.
Butarit. Janitor. Saan? Oh. Ano ito? Ano
Ano?
Mga isda, nakasingit oh. Tumutulo ko rin.
Ano, hindi pa iahon yan?
Ha? Sira-sira naman rin.
Ah, hindi pa iahon.
Ha?
Spring maliit. Ah, isang malaki.
Yun, isa! Arroyo.
Is bukatot.
Yeah.
Oh.
Marami doon oh. Ah, daming patay.
Daming arroyo.
Puro patay. Oh.
Oh, dami sana.
Puro patay oh.
Liwad eh. Hindi nasa buhay ng arroyo.
Gawa hindi pa dami ng isang araw.
Ayaw gumataw.
Ayan guys oh. Kaya puro patay.
Nanay. Nandoon.
Ito guys, ang screen maliit. Yeah. Angat natin. Oh. Tatlong arroyo, may patay.
Hindi lang bukas sa sapa. Ayaw nang huli mo.
Kapapatay. Labo oh.
Testing nga doon tayo dumaan ano, sa isang araw pare. Baka malagyan natin dating ano. Manghuhuli tayo doon tilapia.
Bahala kayo.
Uy,
Doon mailagay maliliit.
Oh, malabo.
labo.
Ano yan? Ay, laki ng ibon ano.
Patay. Guys, daming patay oh.
Dead on arrival.
Madumi po kasi tubig. Wala pang agos.
Yo!
Yo!
Oh, pare, puno ito. Mabigat eh. Oh. Oh.
Liliparan na. Dalawa pa rin oh.
Oh.
Yung pa rin dalawa, malakas na talaga tumalon.
Sayang yung bulig oh. Ah, buhay pa.
Buhay pa.
Humihinga pa yata yung bulig.
Ayo, huminga pa eh.
Hindi, patay na.
Buhay pa yung bulig.
Naagnas na eh. Sa agos lang yun. Kaya kala mo humihinga.
Yeah.
Guys, pangalawa.
Oh. Yeah. Yo.
Oh.
Oh. Niwalo.
Hindi ko alam, saka mga patay.
Agnes na.
Hanguin mo na.
Puta.
Aray ko. Ano ito niya eh? Labahan.
Ay, malinis naman pala eh.
Sobrang dumi na.
Oh. Pag nilaban oh. Oh, di ba? Kaya maibilad na lang. Oh.
Putlong, ano yung tinatalo mo dyan, Putlong?
Kami cobra pare.
Lalaban na kami.
Saan pa natin ito lagay, pare?
Bahala kayo.
Sa bukana. <clears throat> Pag kami namamaril, hindi mo napapanawin. Tanghali na lang. Pag kami na. Pag alam namamaril, malusong. O, gusto mo doon sa kabila.
Ah, hindi mapapandaw yan eh.
Marami na nga eh. Ha?
Kung hindi mapapandaw yan, eh, nanguhuli rin alimango ron, eh, sira na yan.
Ayan. Eh, doon lang sa kabila.
9:10.